So, alright guys, no, good morning, good morning tayo. Good morning tayo guys. Good morning, good morning. So, ayan. So, guys, no, ayan ang sinasabi ko. So, ito yung guys sinasabi ko last time na may nag-ano sa atin, may nag-request sa atin na i-ano ko yung i-vlog ko yung pagkain natin. So, ito yung pagkain natin guys. Hindi ko rin alam. 900, 960. Ito yung pagkain natin para sa mga isda. Pwede sa bangus, pwede sa tilapia, pwede sa hito, pwede kung saan-saan yan, sa hito rin to, man. Iba-ibang klaseng isda. So, ito yung binibigay natin sa ating mga fry na malalaki na. So, ayan. Then, may hinahalo pala tayo guys, no? May nahalo tayo na Grow Mix. Ayan yung hinahalo natin, no? Parang upa lang siya. Hinahalo natin to. Malinis naman yung kamay natin. Hinahalo natin to guys. Ayan, hinahalo natin. Tapos lalagyan natin mamaya ng tubig. Ipeperment natin ng tubig. Kasi para iwas overfeeding tayo. Kaya kahit kumain siya ng marami at maalam niyang busog na siya, hindi na siya magkakain ulit. Kasi pag ito hindi mo binasa, nagkakaroon kasi ng ano to, expand, nag-expand kasi itong ano na to, ng feeds na to. So, ayan. So, kukuha tayo ng isang ano natin, isang feeds natin. Ito. Kain ng, ito naman ay sa pagkain ng hipon sa maliliit. Ayan. So, ayan. May hinahalo din tayong Grow Mix. Yan, pagkain ng hipon yan guys, no? Pagkain ng hipon maliliit. So, babasahin din natin to, peperment natin tubig para lumaki sila. Iwas overfeeding pa rin tayo. So, right, ayan guys. So, ayan lang yun guys, na yan, proseso natin. Mamaya babasahin natin to. Pakita ko rin sa inyo kung paano natin babasahin. Paano natin. At para hindi sumingaw. Okay. Pit. Long yun ilaw, no? Alright guys, no, yan, babasahin natin. Okay. So, ayan guys, basa na yan. Haluin na lang natin. Para magsakto talaga yung halo nila.
Okay. Alright. Thank you guys.